Mo, wala pa namang ano.
Kana bang, Yung ano ba, yung anong tawag yan?
Ko, ano? Usa naman po.
Ano bang nakita mo sa akin? Bakit sinagot mo ako noon? Ha?
Palagi kang tarong ka ng kabudlat sa imong mata.
Ayusin mo kasi.
Kani gani o ganyan.
Ano?
Kabudlat sa imong mata.
Ayusin mo yung pagsagot.
Yan. Tapos, doon ka Yan.
Ano nakita mo?
Itong pinagmamalaki mo.
Ano nakita mo sa akin?
Kabudlat sa imong
Tapos,
Tapos ka ka. Pangag. Diyan.
Hindi pa naman ako pangag dati ah. Ha? Hindi pa naman ako pangag dati ah.
Bilisan mo kayo magpalit kung kuan.
Sagutin mo yun.
Sagutin mo.
Sagutin mo ba? Kaya nga, sagutin mo, bakit, ano bang nakita mo sa akin? <laughs> Ano nakita mo sa akin?
Kabudlat sa imong mata.
Tapos, aray, ayusin mo kasi, kasi i-download natin ito sa YouTube.
May patayin mo na yan.
Sa YouTube.
Alis na ako. Inuubo.
Nagugutom ka na?
Bibili pa akong pagkain.
Pag nagugutom yung asawa mo, anong gagawin?
Nagugutom. <laughs> Ibibili ng pagkain. Alam mo na.
Ha?
Bibili ng pagkain.
Kaya nga, <laughs> marami kami sa buhay mo dati. Bakit ako napili mo?
Anong marami?
Aray! Ano bang tanong? Dalawa lang, ano ko ah?
Anong dalawa?
Dalawa na yung tanong ko ah.
Anong tanong? Anong marami?
Ha?
Ganong karami?
Hindi ko alam, ikaw ang may alam eh.
O ba't nasabi? Dapat may, Baka dapat may katibayan ka eh.
Kasi sinabi mo sa akin.
Wala ko palang katibayan. Palungan, palungan, palungan na.
Huwag ka kasing titingin sa ano, akala mo na nagbibideo tayo, hindi ah.
Uy! <laughs> Agad sige na.
Panay tawag eh. Kaya nga, bakit? Anong nakita mo sa mata ko?
Ang budlat.
Budlat. Anong nakita mo sa ano ko?
Asa, kanay imong mata. <laughs> Unsa to ingon? <laughs> Ana man to imong basher. <laughs> Imong mata.
Tapos?
Sabi nila Birds, imong basher, ana imong basher daw.
Oh.
Adi ka daw, sabi ng basher mo.
Tapos, huwag mo ganyan yung buhok ko kasi adik talaga.
Ito?
<coughs>
Sauce. Sauce.
Kaya nga, ano nga?
Nga nga?
Huwag kasi ano, kasi ganyan na magtatanong ako, ano, huwag kang tumingin, tapos tingin ka sa akin.
Ano? Sige.
Kasi magtatanong ako sa'yo.
Ano?
<clears throat> Ano bang nakita mo ni KAPards?
Nganga.
Bakit?
Ha?
Sinagot ko ako noon.
Kapal naman ang mukha.
<laughs> Huwag kang titingin sa camera.
<laughs> Di naman kita sinagot. Kailan ba tayo naging tayo? Eh, wala naman.
Wala naman akong kapala. Agay.
Ha?
Sige na. Agay. Bili ka ng pagkain doon.